No? Di ba ganon? <laughs> Puta oh. Lubog. Me! Me! O baka madali kang kambing. Tang na lubog yung mga ano. Ano ba yan? Ano puno ba yan? Mga yan. Bayabas ba yan? <laughs> Tang na oh, lubog. It's my turn. It's my turn. Tutok mo na lang.
Ayan o, titingin pa.
Yan, yan. Yan, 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 yan.
Ayan, bibisikleta siya. Nililikod niya.
Kaya na kami.
Baka kasi bumaha eh. Kami ang mga survivor.
Survivor, Santa Rita version.
Santa Rita version. Power of 2.
Wala yung isa kaya hindi naging power up to.
Kaya nga.
Mas kevs ano? Tang na, lupit niyan. Tapos may sakyan sa likod, nahabol kami.
Kaya nga, isip ko kanina, no? Ay, pwede may tuktok yan.
Ha? Maano? Komplikado. Do you see what I see?
Yeah.
Ano, oh. Exercise, malatbat.
Baba yung upuan.
Mr. CIT Scandal. Sa may hams nga, dan mo nga.
Mababa yung upuan.